Six years guys. Nandito ako sa Katipunan. Katipunan Station. Six years, nakasakay ulit ako ng M R T dito sa Katipunan. Yan. Kumuha pa kami ng ticket guys. <clears throat> Medyo namamalat ako. Yan, may guard. May machine. In Katipunan Station. Papunta kasi kami guys ng Baclaran. Kasama ko yung panganay kong anak. Kami ngayon ang magka-body-body. Bumibili pa siya ng ticket. Ayan. Ayan na siya guys. Ang anak ko guys. Ayan na siya guys. Oh, sexy di. Panibago.
Hello guys.
<laughs> Nanibago naman kami guys. Sorry, nanibago na naman ako sa sa M R T. Lagay mo dyan, oh. Oh, lagay mo sa bag mo. Hintayin mo.
Hello guys.
Hello guys. Ito yung aking guys.
Muntik na akong ano guys. Ayan. Ang ganda ko talaga.
Ang ganda niya daw guys. Sabi, harap na sa camera. Oh. Like mother, like daughter. Nandito na kami. Waiting. Ito. Saan? Bakit naman oh, may araw oh. Ah, sa labas ba? Ayun, ganyan. Alam mo sa Taiwan, may ano siya, harang.
Hmm. Hmm.
Mm-mm. Mag-open lang siya pag dumating ang train. Ganun siya ka-safe.
Layo dito.
Oh. Naka ano talaga, tapos pag dumating yung train, may nag-ilaw-ilaw sa may ano niya. Tapos nakaharang yan dyan. Magbubukas lang yung pinto niya pag nagbukas na yung train.
Dito ka nang umasa guys, mga Pilipino sa Pilipinas.
Hmm. Kaya safe na safe.
Ibang-iba sa ibang bansa. Ba't nahiya ka? Oh, sexy. Sek <laughs> Siksik. Diba? Papunta kami ng Baclaran.
Arriving at Araneta Center Cubao Terminal Station. Paparating na sa Araneta Center Cubao Terminal Station.
Kanang pintuan ng tren na magbubukas, mag-ingat sa paghakbang sa pagitan ng tren at station platform.
Sa hallway kami ng Recto, guys. Transfer kami na L R T Baclaran. Baclaran. After six years, nakaapak naman ako dito sa Recto hallway.
So yun guys, dito kami ngayon sa Baclaran National Shrine of Our Mother of Perpetual Help. Sa Baclaran kami guys.
Ay,
Hmm. Picture lang kami. Magpasilong muna kami dito guys kasi masyadong mainit ang panahon. Pero syempre, hanggang labas lang kami guys.
ano yung ta? Nasaan ko tao?
Ano ka masulod ka da? Mano ka da masulod?
Okay.
Ano ka? Masindi ka kandila?
Tara ko dito.
Hmm?
Picturean mo ko.
Oh, hindi ka magpa-picture? Wala siya. Wala. Katoliko ka?
Picture ba? Ano ko na yan?
Ha? Pa-picture ka sa tubang simbahan?
Ito ano?
Oh, picture ka ah. Picture ka, Magi. Luro pa picturean, tubang kit simbahan mo.
Sino agad na iyaw?
Ano ginaiya ko? Katoliko ka haw?
Hindi.
O hindi gali ka. Hindi ka man gali Katoliko, mapapicture ti mo.
Dito na ako sa may pang ay may fountain na.
Mga video lang ko, hindi ka lang magpa-picture.
Ay,
Ha?
ay.
Oh, kaya mapapicture ka pa?
Dito sa gitna, oh. Ito, oh. Ano ba yan?
Ano mga cross-cross?
Ayan yung susi niya.
Lagay mo susi. May susi ka dyan.
Wala, oh, tulik ko ka.
Kumay ka.
<laughs>
Kami guys. Dalawa. Dalawa kami ng aking buddy-buddy.
Meow, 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 meow.
So, wala lang siya kabalo, guys. Wala siya labot. Wala siya labot sa kalibutan.
Pag
Oh, dito, balik ta to sa...
Ikat na ganan doon, taga.
<laughs> Mabalik ta to malibot ta kang magkaon. Kaya nagutom na ako.
Oh.
So, so yeah, guys. Yun na nga, guys. Babalik kami, ikot kami sa kabila. See you later. Bye-bye.